Welcome ha, sa Landas ng Pag-asa. Ngayon po ay Feast of the Ascension o ang pag-akyat ni Jesus sa langit. Basahin natin ang magandang balita ayon kay Lucas. At sinabi niya sa kanila, ganyan ang pagkasulat na kinakailangan maghirap ang Kristo at uh, magbangong muli sa mga patay sa ikatlong araw. At uh, ipinangaral sa kaniyang uh, pangalan ang pagsisisi at pagpatawad ng mga kasalanan sa lahat ng mga bansa magbuhat sa Jerusalem. Kayo ang mga saksi ng mga bagay na ito. At narito, pinapadala ko kayo. Pangako ng, ng, sa akin ng aking Ama. Datapwat, uh, manatili muna kayo sa bayan hanggat sa kayo'y masakop o matanggap ninyo ang kapangyarihan galing sa taas. Ito po'y nangyari. Pagkatapos, at ang kanyang dinala siya sa labas at hanggang sa, lap, sa tapat ng Betania, at itinaas niya ang kanyang mga kamay at sila'y binasbasan. At nangyari na samantala siyang uh, binasbasan niya at iniwan niya sila at dinala siya sa itaas ng langit. At siya'y sinamba nila at uh, nagsibalik sila sa Jerusalem ng may malaking galak. At palagi silang nasa templo na nagpupuri sa Diyos. Alam niyo po, ito pong magandang balita na ito, pagka naririnig natin, parang, eh ano, di ba? Si Jesus umakyat sa langit. Si Jesus nangangako na uh, kailangan tayo mga disipulo ay maghintay sa pangako ng Ama na sasakupin tayo o darating sa atin ang, ang lakas na galing sa taas sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Minsan, pagka narinig natin itong magandang balita na to, ah, maganda ba talaga siya? Eh di ba, kailangan natin pag-isipan. Isipin ninyo, yung mga disipulo, nakita nilang nag-alay ng buhay si Jesus sa krus. Siguro nung nakita nilang namatay si Jesus sa krus, talo na to. Bakit tayo sumunod dito? At kaya nga sa magandang balita, di ba? Nagtakbuhan sila. Pero hindi natapos ang kwento doon. Nagpakita muli si Jesus. Buhay. Eh dito, kinausap sila ng Panginoon. Binasbasan sila. At sinasabi sa kanila, kailangan ako maghirap. Kailangan ko daanan yon mga dinaanan ko. Ano nakita nila? Bigla siyang nagbasbas sa kanila at umakyat siya sa langit. At pagkatapos nung nagalak na sila at hindi na silang tumigil sa pagsamba.
At kaya ngayon, yung magandang balita ay kumalat. At kaya nga kayo, nakikinig kayo sa magandang balita ngayon. <laughs> Dahil hindi natapos sa krus ang kwento ng mga disipulo. Akala na nila talo, pero panalo pala. Si Jesus ay nabuhay na muli. At ang pag-akyat niya sa langit ay huling pangako na hindi na siya mamamatay ulit. At si Jesus ay kasama ng Ama. At dahil kasama niya ng Ama, ibinigay niya sa atin ang Espiritu Santo. At gaya ng mga disipulo, dapat nagagalak tayo. Kung Kristiyano ka, hindi ka dapat matakot sa pagsubok. Hindi ka dapat matakot sa kung anumang bagay. Kung manatili tayong nanam- nananampalataya at sumasamba kay Jesus. Mga kapatid, alam ko minsan marami tayong pagsusubok. Pero ang piyesta ngayon, ang pag-akyat ni Jesus sa langit, ay ang pangako na hindi tayo talo. Panalo tayo. Patuloy tayo magsamba. Patuloy tayo magtiwala. Kasi yung Panginoon, nabuhay siyang muli. At ang pangako niya ay hinding-hindi na tayo matatalo kung sasamba lang tayo sa Kanya. God bless! And sana itong uh, munting paalala na ito eh, maging uh, sanhi ng konting galak sa ating mga puso ngayong araw na ito.